Update po tayo ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. two fifty ang alimango. Update price po ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. Update price po ngayon, two fifty po ang hipon.
Hindi ba siya, ano?
Mga maliliit lang po kaso.
Magkano tayo hanggang two thirty kaya?
Ayun na.
Yan. Dito yan sa Bulungan, kaya bubulong.
Para hindi na, para hindi na, para hindi na ako mag-atatado.
Hindi na tayo bumulong. Ah, yan, binigyan na natin ng two thirty.
Hindi lang po.
Eh, four twenty oh. Ha? Ha? <laughs> Oh yeah, sige, two thirty, isang kilo.
May order to tayo, may hipon na ano na apat na kilo.
Isa pa. May tubig.
Kumuha tayo ng apat na ano, na apat na kilo na hipon. Kanina at two fifty, binigay ni ate ng two thirty. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Update tayo ngayong araw na to. Nagdala na tayo ng styro. Ito po yung order po sa atin.
Hindi yata, ano, baka mas...
Magkano kilo ng panga na tuna?
Ay, hindi, two fifty bigay na yan.
Ito yung panga ng tuna.
Ano? two hundred.
Ayun, binigay ni natin ng two hundred yung ano, para makauwi na.
Bale, one K, ano?
Limang kilong binili natin.
Para makauwi ka na. Swerte yan, swerte.
Nakabili na tayo ng limang kilong hipon. Apat na kilo yung bibili natin. Ay yung may natira na two, binigyan na ni ate ng two hundred.
Ah, kulang pala.
Dito lamang po sa Bulungan. Medyo tanghali po tayo nakarating ngayon dito. Ay, meron din po dito pusit, oh. Daming pusit. Ganito pong kadaming ano, tamban, twenty pesos. twenty pesos ang tamban. one hundred ang kilo ng bangus.
Yan, ito po ngayon ang update dito sa ano sa Bulungan, Parañaque. Inabot po tayo ng traffic kanina at ngayon ay pupunta naman tayo sa Bernabe Compound, Las Piñas.